Gagawin natin, dito tayo sa may Daraitan. Daraitan, Rizal. So, meron kaming site dito na hinukay nila doon. Pero, may pag-uusapan kami mga guys regarding sa ano.
May tubig din sila dyan, sir.
Oh. Ito yun. Sir, tanong ko lang. Ito, ano to? Tanay, Daraitan.
Ah,
Tanong ko lang, ito ba yung lupa na ilista natin itong ano?
oo.
Bali, isang hektarya hanggang doon sa taas.
Oo. Oo.
Pero may i-post mo na nga mo.
Kuwan ito ng Hapon noon, parang nag ano ng Hapon.
Detachment. Ano to?
Kaya naggawa sila ng ganyan
Sa tubig yan eh.
sa tubig.
Parang reserve oil.
Oo. Yan.
Ayan o, yung tubig niya, nakita mo.
Yan.
Yan. So dito yan. Bundok to, guys. Yan ang pababa.
Mm. Kasama doon sa taas, sir, meron isang ganyan doon.
O, so dalawa.
Oo, dalawang ganyan.
Panahon pa ng Japanese yan.
Oo, panahon pa ng Japanese yan.
Okay. Reserve water.
Oo. Tapos dito noon, nung hindi pa gawa tong kalsada, may araw malaki dito, sir. Dito.
Ah, may araw dito?
Oo.
Ano ba to?
Yung araw, wala na yan. Kaya nung unang nag-ano dito, pinupuno. Kalsada,
Hindi lang kasi, ano yan, pantayan tabunan nun eh.
hindi nila nakuha. Oo.
Araw na pa na ganon.
Oo, malaking araw.
Malaki.
Oo.
Yun lang ang nakita.
Oo.
So may araw daw na yung malaki ah, yung parang sa bato. Nakaukit pa punta daw doon sa kabila.
Oo, naka ano ganyan, malaking araw. Sa tapat nito, sa tapat nitong tubig.
Tapos, itong ano, tubig, tapat niya yan.
Ginawa sa. Oo, sa hapon pa yan.
Malalim kaya yan? Wala na, active na yan?
Hindi naman gaano malalim, sir, kaya hindi na.
Active pa yan? Ah, hindi na, wala ng tubig.
Kailan lang ano, sir, kailan lang hindi nag-active kasi wala naman ng ano ng barangay ng kuwan. Kaya naglaglag sila ng hose na lang na ganyan. Kasi kuwan ng tubig nung hapon dati yan.
Nakakuhaan talaga ng tubig yan.
Oo, kuwan ng tubig. Dalawa yan, pati doon sa taas. Kasi may falls doon eh.
So, sige. Ah, dyan sa kabila?
Oh, yung galing sa taas yung tubig, papunta dito dati. Doon at saka dito, supply nila.
Supply nila yung tubig niyan.
Oo. Yan ang
Ito, guys, gagawin natin. Ma'am, sir, no? Although, tabi talaga siya ng kalsada yung butas. Kung titingnan natin, andun talaga.
Nandun.
Andun yung butas. Puntahan natin mamaya. Ngayon, kasi dito yan. Subukan natin i-compass lang, ha.
Hmm.
Subukan natin i-compass kung saan orientation to. Kung yan ba talaga is <clears throat> pressure ba talaga o ano ba talaga. Ayan. So, ayan. So, yung compass natin yan.
Ano to?
Oh, ano daw yan eh? Tubigan.
Tubigan.
Tubig daw na hapon.
Walang tubig ng hapon nung araw.
Ayan.
Yan. Kasama to kilakilay.
Panahon na yan.
Mm.
Di ba ganyan?
Ah, kilakilay.
Oh. Kasi kung naka ano yan, sabi ni sir, may araw daw dito. Kung i-compass ko nga naman, hilera niya to. Nasa northeast yan. Ito. Nasa northeast. Ibig sabihin, ang northeast mo, mataas na ba to? Kasi may mga bato dyan eh.
Oo.
Diba? May mga bato-bato dyan eh. May mga bato na boulders ba? Yan sa taas, northeast. Ito kasi is orientation ng east tsaka northeast to, kabilaan.
Mm.
So, mataas, naka 45 degree yung terrain. Naka ganyan ba? Pero ang tanong talaga, itong gagawin natin dito is confirmation.
Oo.
Mm.
No, nakailang scan ang nangyari dito. Naka-detect ng ilang beses na detect to?
Hanggang malamang. Hindi, hanggang mag-umpisa kayo ng
Oo.
nag-umpisa ako, 25. 25 feet yan.
Kailan si Kapitan?
So, mula nung 25 feet hanggang pababa, marami ng scan na yun ang tinuturo ng kanyang ano.
Oo, marami na yon.
Yun, tinuturo ko.
Tapos, so gusto nila pa-confirm dahil malalim nga, 42 vertical, 48 vertical, horizontal na 22, parang ganun ba?
Oo, 48. 22 ang horizontal.
Nag-L
Oo.
Mm-hmm.
siya doon sa may ano. Ngayon kasi,
Ngayon, nung wala nang aura dun sa 22,
down radiation.
Nag-backward ng 10.
nag-backward kami ng 11.
11. O, 11 pala yun.
Oo, tapos nag-horizontal kami ng 6.
Ah, nag-horizontal ulit ng 6.
Oo, yun yung huli.
Yun yung huli. Mm.
So guys, dito ang ginagamit lang dito nung dati is locator lang.
Locator.
Tama, yun yung locator ah.
Yung
So hindi lang scanner, wala man lang any kind na ano,
wala scan.
TKS, TKS.
KS lang, oo.
IKS lang. Yun lang yung ginagamit. So napalalim sila ng gano'n, nakapagpilan sila ng medyo malaki-laki talaga.
Mm.
Mm-mm.
Ngayon, akin lang is, ako yung secondary, mangyari dito, ako na yung second na
Secondary ka.
Oo.
Mm-mm.
magko-confirm. Magkaalaman na tayo dito kung ano ba talaga meron dito.
Oo.
Yung gusto ko malaman kasi, una-una, yan nga, inimbitahan ako ni Sir dito at saka si Ma'am.
Mm.
Eto, sasabihin ko na sa inyo, para itong sugal. Susugalan mo na to.
Sugalan mo talaga.
Kumbaga,
Mm.
meron o wala, may makita tayo.
Mm-mm.
Sabihin ko sa inyo na talaga kung ano yung talaga makikita natin dito.
Ako, kasi naman sa gumastos na
Mm-mm.
Oo.
gumastos na hindi namin
Mm-mm.
So, ito yung pinakamagandang ano, ang gagawin natin dito.
alam kung saan.
Meron o wala, sasabihin ko yung totoo.
Oo naman.
Oo. Gusto ko maging, yun ang importante dito kasi mas better na yung malaman talaga natin kung ano meron ba, ba't hinuhukay yung ganyan.
Siyempre, yun ang kailangan namin. Mm-mm. Mm.
Mamaya kasi may mga tendency na hindi natin alam kung ano natatamaan ng gadget.
Mm.
Oo, sige sir.
Mm-mm.
So, gagawin ko, may mga gamit naman ako magaganda dyan.
Mm-mm.
So, ito na lang, dito tayo, ano, wala na ako makitang ebidensya, ibig sabihin, galaw na masyado ang bukid.
Mm.
Disturb na, o ba, disturb na, ano. Ang gagawin na natin, puro gadget na lang ang gagawin natin dito.
Mm-mm.
So, sisimulan ko. May gagamitin ako dyan, ha?
Okay, sir.
Sige.
Thank you.
Sige.
Sige.
Meron po siyang ano, may GDI natin. Meron po, kasi hindi niyo makita eh. No? Ayan, no? Nasa 11 yung reading ng gold.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, meron po siyang nare-reading.
May nare-reading.
Sa 300 meters wide, meron po siyang na-detect. Ang tanong, saan yan?
Oh, okay.
No? Although, hindi natin alam kung saan yung location, pero meron siya. Ngayon,
300 meters wide.
ito, yung butas nila. Ano na talaga, meron pansin siya. I-report na ng ano nila. Yan. Talagang hindi natin talaga makita. So, madilim na.
Madilim kasi eh.
Ito na yung butas nila.
Walang ilaw eh.
42 to. Na yan.
Tanggalin ko yung ano, sir. Takip.
Yung takip, yung bubong.
Pwede?
Oo, tanggalin para ano.
Ikaw, sir. Pwede naman. Ano?
Yan, sir.
Kitang-kita. Matubig talaga. Ibig sabihin, halos kalahati pa yan.
Mm. Oo, halos kalahati.
Yan, oh. Yung tubig niya, halos kalahati. Pero kung titingnan mo yung mga backfill niya, no, normal lang talaga yung mga bato.
Mm.
Kasi nga, natubigan, may itim. Ito, may tubig. Tapos pag gano'n na sila dyan. Papunta na doon.
Hindi, dito kami, sir.
Ah, pag ganun ba?
Ganun.
Ah, pag ganun.
Dati
Papunta
Oo, pag
umabot
doon sa...
ano.
na kami dun sa may ano na yon, saging.
Diyan sa may kahoy na yan. Sabi diyan.
Bumalik kami dito, tapos horizontal kami 6 feet dito.
Ah, may kahoy na yan.
Mm-mm.
Oo.
So ngayon, dito gagawin natin. Sige, diretso tayo. Malaman niya kung saan meron.
Mm-hmm.
At ilolocate niya. Kasi may discrimination to. May grams siya, kilograms. So, naka-kilograms naman ako.
Okay.
Subukan natin kung talagang sige, araw. Tapos, paakyat. Sige, okay. Subukan ko na. Hindi na ako iikot. Makita niyo po yan.
Oo.
Saan po tumuturo yun?
Pag ganito.
Okay, papakita ko ulit ha. Oh. Pakita ko, dandahanin ko lang ha. Ayan, saan po yan? Ibig sabihin, kung northeast siya, kabila, naka-gold po ako yan, mama. Naka-gold po ang naka-ano dyan. Naka-ano. Oh, naka-gold po yan. Pero bakit siya walang ano, detection? Sige, ganito na lang. I-discriminate ko na lang. Yan, discrimination. Tingnan natin. Yung dating gadget, subukan natin i-discriminate. Ibig sabihin, tingnan natin kung may matatama ang mineral dyan. Ha? Discriminate ko. Yan.
Yan, tutunog ha. Discrimination yun ng grams. Ha? Subukan po natin. Tingnan natin kung saan tuturo yan. Ayan po, tumuro.
Tumuro.
Ayan, natuturo po talaga. Oh.
Ayan.
Ayan. Ibig sabihin, may decoy po dyan sa ilalim.
Sabihin,
Ayan o. Meron pong minerals.
meron dyan. May mineral.
Minerals lang. Ayan, minerals lang po ha. Ayan o. Ayan. Okay, so, ngayon, puntahan natin. Ayan natin. Ayan yung maigi oh. Ayan po oh. Eh, nadetect ng gamit ko, ano siya oh.
Oo.
X. Ibig sabihin, may tinamaan minerals dito. Saka dito. Yan, puro minerals lang po yan dito.
Diyan.
Ayan oh. Ayan.
Diyan yun eh.
Mga minerals lang po oh.
Minerals lang siya.
Yan yung dito.
Minerals lang. Hindi po siya talagang gold na.
Yan yung maraming lumabas na kalawang.
Ayan oh.
Yan, tinuturo niya.
Nag-expo talaga siya oh.
Oo.
Abot po yan sa hukay nyo hanggang sa baba.
Hanggang sa baba.
Abot po yan. Punta ako sa kalsada. Sa kalsada ako mag-ano. Ayun o. Ibig sabihin, ayun o. Mabalik oh. Ayan sir oh. Ay, mga tamaan kayo minerals dito. Minerals lang po yung natamaan natin dito. Yan oh. Yung papunta dyan, puro mineralization lang yan. Pero, bigyan ko kayo ng tip kung nasaan yung deposit sir. Ito. Ito, kilogram na to. Ayan.
Kilogram na yan.
Ah, kilogram na po to. Ayan.
Tatay Dario eh.
Ganito kasi nangyari, sir. Di ba sabi mo may araw?
Oo.
Doon tayo sa baba. Kaya, ganyan, dito. Parang triangle.
Mm.
So, ganyan. Araw lang yan, na parang triangle. Pero meron siyang buntot. O hindi.
Wala.
Ah, triangle lang.
Oo.
So, hindi po siya araw.
Triangle lang malaki dito.
Triangle na naka-okay talaga.
Oo.
Ay, nakaukit po siya. Akala ko, meron po siyang buntot dito. Kasi kung triangle lang siya,
Mahirap sipunin. Paaro dito naman. Pa triangle malaki.
triangle, ay hindi siya araw, no? So, triangle po, nagkamali si sir. Sabihin, triangle.
Malaki.
So, hindi natin alam kung anong klaseng triangle kasi kung may mga marami ibig sabihin triangle eh. Kung itong dulo niya is puno, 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 triangle, puno, puno. Hindi natin alam kung gaano kalayo ang distansya.
Ay, nakaganyan yan. Sabi mo si Neil?
Ayan, i-scan ko na ah. Diba? May mga lumalabas yan, nakikita nyo, di ba, may mga parang kulay-kulay, something na ganyan.
Mm.
O, may mga nakikita kayong green, blue. Okay.
Naka-start ka na dyan?
Oo. Yan, di ba?
Oo, yan.
Maka-start na. Hindi siya masyado makita naman, no?
Mm-mm.
Pero nakasave naman yan. Yeah. So, ito, ma'am, bali, yung ginagawa natin, i-scan natin.
Mm.
Ito, ma'am. Yan, i-scan natin ito.
Mm. Yan yung loob.
Ang nakikita niya ay yung butas. So, yan yung blue.
O, yan, butas. Yung blue.
Oh, yung blue.
Mm-mm.
Ayan yung butas, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yung blue.
Okay.
Butas yan. Yan, oh. Baba ko pa, oh, konti. May nakikita kayong mga red.
Yan, yung red.
Yung mga red na yan, minerals lang yan.
Minerals yung red.
Oo, yung mga red yan, mga natamaan, mga minerals lang yan, yan, red.
Yan, yan, yan.
Kasi, unang-una, mababa na yung reading mo, 0.15 na. Ang peak ng gold, mataas po, hindi po ganyan kababa.
Ah, parang may kakalakalawang lumalabas.
0, ano na to, oh.
Ano yun?
0.1. Tapos nakuha po yung ano, butas nyo.
Oo.
Ayan, oh, yung butas, oh. Ayan, oh, yung blue.
Mm, yung blue.
Oh. Baba ko, ha.
Mm-mm.
Oh. So, mababaw pa lang naman, eh.
Mm.
40 plus, oh, yan, oh, nakuha, oh. Ayan yung blue. Nakuha. Eh, ibig sabihin, ayan yung butas na may tubig. Yung light blue, tubig po yan.
Mm-mm.
Oh, so, nakuha niya po yung tubig, oh.
Okay.
Wala pong nakitang mga precious metal katulad ng gold. Ang nakita niya po is minerals lang.
Ano yung mga minerals niya?
Ayan, yung mga pula-pula na yan. Yung mga pula, yan. Lumalabas na pula, minerals lang po yan.
Mm.
So, kaya po may detection po ng yung ibang gadget, natamaan po yung minerals. Ayan, oh. Kitang-kita po yung tubig, oh.
Mm.
Oh, tapos